Taong nineteen thirty-eight na magsimulang itayo ang mansyon na ito na pagmamay-ari ng isang politician na si Kong Dominador Tan dito sa Ormoc City. Naging isang headquarters ito ng mga Hapon noong panahon ng World War Two.
Ginawang kampo ng mga Hapon, diyan na sila nakatira ba? Pinasok nila kasi si Dominador Tan pumunta sa ibang bansa.
Dito nililibing yung mga naabutang mga Hapon na namamatay noong panahon ng gera. Makikita natin yung semento at ito may nakasulat Japanese alphabet. Maraming mga Hapon ang namatay dito. So ngayon, iikutin po natin ang mansyon na ito at ipapakita ko sa inyo ang mga bakas ng alaala nung panahon ng gera. So, good morning mga kawaray, panibagong araw at panibagong vlog na naman ang gagawin natin ngayon. So nandito po tayo sa Ormoc City para i-explore yung isa sa mga naging parte ng mahalagang kasaysayan nung panahon ng World War Two. Ito yung mansyon ng pagmamayari ni Dominador Tan, isang politician. Makikita po natin yung gate na ito. Nandito po yan sa loob. So makikita po natin, nandito tayo sa Ormoc City ngayon, uh, sa Barangay Cogon, tapat ng Motor Trade. Ayan. So papasok po tayo dito sa loob para iikot ko kayo. O tara. Ayan. So makikita po natin, ayun na po yung mansyon ni Kong Dominador Tan. Ayan, pupuntahan po natin yan mamaya at iikot ko po kayo. Pero bago ang lahat ay magpaalam po muna tayo dito kay Sir. So hello sir. Good afternoon po sir. Ayan, so anong pangalan niyo sir?
Anthony
Ayan, si Sir Anthony, siya yung security dito. Uh, nagpaalam po tayo sa kanya para ma-explore po natin yung mansyon. So okay sir? Pwedeng i-explore yung mansyon? Okay. So let's go. Kung mapapansin nyo mga kawaray, napakalawak ng area dito kung saan nakatayo yung mansyon ni Dominador Tan. Isa sa mga historical na mansyon na naging kaparte ng kasaysayan. Siya lang yung nandito na nag-iisang mansyon na nandito sa napakalawak na areang ito. Isa itong private na lugar noong panahon ng uh, maitayo itong mansyon. Kaya ngayon, i-explore ko kayo dito sa loob.
Taong nineteen thirty-eight, nagsimulang itayo ang mansyon na ito. Isa ito sa pinakamagandang mansyon na tinatangkilik ng mga kababayan natin dito sa Ormoc City dahil sa napakagandang view at napakagandang disenyo ng bahay na ito. Kaya naman pagsapit ng taong nineteen thirty-nine, ito naman ay naging kaparte ng mahalagang kasaysayan noong panahon ng World War Two. Taong nineteen thirty-nine nang magsimula ang, ah, World War Two ay naging kaparte ito ng mahalagang kasaysayan dahil isa ito sa mga naging headquarters ng mga Hapon noong panahon ng gera. Kaya naman itong mansyon na nakatayo dito sa likod ko, nagsisilbing isa sa mga naging kaparte ng mahalagang kasaysayan. So ngayon, iikutin po natin ang mansyon na ito at ipapakita ko sa inyo ang mga bakas ng alaala nung panahon ng gera. Kung makikita nyo yung bahay, parang nasa fourth floor po siya. Isa, dalawa, tatlo, apat. Try po natin pumasok. Makikita po natin yung mga bakas ng mga bala dito. Ayan. At tila nasira na. Ayan po. Grabe. Itong mansyon na ito ay nasira noong panahon ng gera dahil sa pagbomba noong panahon ng World War Two. Makikita nyo naman na nandito pa yung bakas ng mga, ah, tama sa mga gusali na nandito. Yung ibang mga semento ay naglaglagan na, kaya naman yung mga natira ay yung mga bakal na lang na steel bar ang nandito. Iikot ko po kayo. Ayan. So eto po yung view dito sa likod. Makikita po natin yung iba napakadelikado kasi merong mga nakabitin na mga semento, baka malalaglag. Ayan. So siguro itong lugar na ito ay kwarto.
Ayan. Kikita po natin tadtad ng mga marka ng bala ng nakabakat dito sa mga gusali. At tila ba yung iba ay merong bang nasunog. Ayan o. Sunog po. So, malawak po itong mansyon na nandito. Ay, kala ko ahas. At dito sa loob, medyo marami ng damo na tumubo. Kahit na sira na siya, makikita pa rin natin na yung disenyo talagang napakaganda. Ayan. Oh, sobrang lawak. Tingnan nyo. Pang sinauna talaga. nineteen thirty. Grabe. Di lang po muna tayo pupunta doon, baka may ahas. Kaya dito lang tayo dadaan sa kabila. Ayan. So makikita po natin na meron talagang mga tadtad ng bakas ng bala ang bawat gusali na nandito. Dito sa loob ay parang may anim na kwarto. Ayan, makikita nyo, tambak na ng basura ang kwartong ito. Pero isa ito sa mga inaalagaan nila at pinoprotektahan dito sa Ormoc City. Ayun o. Hindi ko lang alam kung ano to. Ayan. Siguro dito C R. Ayan. So wala na ring bubong yung bahay kasi nga nasira na. Pero yung mga gusali, yung mga pader na nandito ay nakatayo pa rin. Merong mga sasakyan na sinauna pa oh. Ito yung mga sasakyan ng sinauna pa, yung tinatawag nilang Pajero. So nandito nakatambay. Ayan. Seven years old siguro ako, nakikita ko na ito, itong sasakyan. So ito yung mga sasakyan na sinauna pa. Ayan. Ah, ikot tayo. Ayan yung palibot dito. Ayan po yung kabuuan. Tingnan nyo dito. Yung bubong dito ay semento. At saka yung disenyo niya talagang napakalawak at napakaganda. Yung mga arko ng bahay talagang makikita mo na sinauna. Ayan o. At dito yung parang mga kwarto, mga silid. Makikita po natin.
At doon yung pinaka uh, mataas na bahagi, yan yung naging headquarters nila kung saan doon sila nag-aabang para sa mga kalaban. Kung kaya naman, yan yung mga area na pinupunterya nung panahon ng gera. So, so far, itong lugar na to ay patuloy na pinipreserba ng Ormoc City dahil isa ito sa mga naging kaparte ng mahalagang kasaysayan noong panahon ng World War Two. Kaya naman hanggang ngayon ay nananatili pa rin itong nakatayo rito. Kahit na dumaan ng maraming bagyo, nandito pa rin ito. Talagang pinoprotektahan at pinipreserba ng Ormoc para at least yung mga turista na nagpupunta rito ay makita pa rin yung mga alaala na iniwan nung masalimuot na pangyayari nung panahon ng gera. Ayan o, matindi ang pinsala ng sinapit ng mansyon na ito dahil dito mismo sa areang ito naganap yung matinding labanan ng, sa pagitan ng mga Hapon at ng mga Amerikano nung panahon ng World War Two. Ayan, makikita po natin matibay talaga yung pagkakagawa. Ayan o, grabe. Yung gusali na nandun, makikita po natin na isang simbahan ng New Life. At dito, hindi ko alam kung ano ang mga nandito na mga establishmento kasi wala naman taong nakabantay rito. So, ang isa sa mga naging bantay dito ay yung guard na nagpapasok sa atin doon. Ayan o, grabe yung pinsala na nangyari dito. So far, sa mga lugar na napupuntahan natin na more historical, ito yung mga pinakakakaiba. Kasi talagang makikita mo na natin dito na yung bakat ng mga tama ng bala ay nakaukit dito sa gusaling ito. So mula dun sa Ormoc City, ay nag-travel tayo ng mahigit thirty minutes papunta rito sa Capoocan para puntahan ang libingan ng mga Hapon na namamatay nung panahon ng gera. Base nga sa mga nakalap nating impormasyon, kung saan sila napapang-abot ng bakbakan ay dito na lang nila inililibing yung mga namamatay na Hapon. Kaya isa sa mga naging libingan, itong area ito dito sa Capoocan na tinatawag nilang Breakneck Ridge, na ang ibig sabihin ay maraming mga nasawing buhay o maraming mga namatay na mga Hapon. So dito muna natin pinark yung motor natin na si E D B one sixty. Mukhang, mukhang uulan pa yata, kaya dali na lang natin yung helmet. Ah, tara. So yun. Ito yung Japanese shrines. Ayan, na nakasulat.
Aakyat po tayo sa taas kasi nga nandito sa ibabaw yung Japanese shrines. Nilagyan na rin ito ng hagdanan para yung mga bibisita dito ay madaling makakaakyat papunta ron sa itaas. Kasi ang baba nito yung kalsada. Along the highway lang po ito dito sa Capoocan, Leyte. Yun. Taon-taon, binibisita po ito ng mga Hapon, itong libingan po para sa paggunita at bilang alaala ng kanilang mga kababayan na mayapa. Lagay muna natin dito yung helmet. So yun. Ito po yung area dito. So medyo ah, marami na ring damo at hindi na masyadong ah, naalagaan. So nung nakaraang punta natin rito ay wala itong mga damo at malinis dito. Ngayon medyo masukal na. Ayan. So itong areang ito, ayan, ito yung naging libingan ng mga namamatay. Dito nililibing yung mga naabutang mga Hapon na namamatay noong panahon ng gera. Makikita natin yung semento at ito may nakasulat Japanese alphabet. At dito naman sa areang ito, ayan, meron ding nakasulat na fifty-seven, nineteen, di ko lang alam, fifteen. Ayan, di ko lang alam kung anong ibig sabihin nito. Etong kahoy, may nakasulat din na Japanese alphabet. Dahil nga sa matinding sagupaan laban ng Amerikano at mga Hapon, ay maraming mga Hapon ang namatay dito. Kaya nga tinawag itong Breakneck Ridge dito sa pinakatuktok sa bahaging ito ng kalsada ng Capoocan, Leyte, dahil nga maraming casualties at maraming buhay ang nasawi dito. Makikita po natin. At dito, may nakasulat po. Uh, itong twenty twelve, uh, inilagay po ito ng isang kababayan natin na taga Jaro, Leyte. Ayan, itong lapida bilang ala-ala. And Japanese letters. May nakasulat Ryota Matsu. Ito yung namatay dito. Naabutan na tayo ng ulan. Yan, buti na lang maraming mga puno dito. Siguro dito ko muna tatapusin itong video. I hope nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share ang video natin. At kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga biyahe na gagawin natin sa susunod. See you again.